Maria Clara! Sasabi ko kung makita ka. Naunawaan kita. May karapatan kang maghanap ng ibang magmamahal sa'yo. Ah, may, may karapatan kang lumigaya. Bata ka pa, Maria Clara. At batid ko na hindi na tayo muli magkikita. Mahal na mahal kita, Maria Clara. Kaya, pa, paalam. Hindi kita hinuhusgahan. Naparito ako para makita ka sa huling pagkakataon. Anong sekreto? Kung maaari, ibulong mo na lang sa akin. Hindi kapani-paniwala yan. Pero, paano? At bakit? May dahilan ba? Paano mo ito nakuha? Maria Clara, huwag kang umiyak. Wala kang kasalanan.